Dito kami sa ano, laundry shop. Maglalaba kami ng mga sapatos. Asan? Dali.
Ay.
Pasok na doon.
Sobrang labo na. Ako. Sa malabo.
Okay lang. Okay lang. Yan, maglalaba si Jen ng sapatos. Pili.
Yung maliit ako na lang, kasya na siguro dito.
Ah. Doon malaki, oh. Yan, oh, malaki.
Kailangan mo malaki. Yung sapatos lang man.
Dapat nga. Ay, sus, di kasya dyan, Jen, maliit. Ayan, malaki. Bo. Sapatos yan, eh. Di naman yan mag-i-squeeze ay liliit. Parang damit pag nabasa, liliit. Iyan.
Yung sabon mo. Yung sabon mo, ilagay mo man doon.
Kaya ba? Kaya ba this time yung sabon, no, napasama na? Agoy, natapon na yung sabon.
Ay.
Itaktak mo na, taktak mo na, nataktak na. O, yung mga sapatos. Yan. Labahan ng sapatos.
Ilalagay doon.
Ah, ilagay mo na dito.
Lagay ng sabon doon sa loob. Oo, basura na.
Ah, basura.
Konti lang man. Hindi ko lang abot.
Alin? Sa, yung sabon? Asan lagay ng sabon?
Andyan. Wait lang po ako ng upuan. May upuan man sila.
<laughs> Yung sabon. Ayan! Ay, hindi pwede, hindi mahila. <laughs> Masyadong mataas yung ano. Palagay mo kaya sa ali. Masyadong mataas yung ano. Yun ang mga sapatos namin, oh. <laughs> Hawakan mo na kaya. Puro katulak dyan. <laughs> Upuan. Hindi niya kasi abot. Lagay ng sabon daw nasa taas.
Meron talaga sila. Hello po.
Ah, nasa taas yung lagay.
Puro mga maliliit lang man ng nag-aano dito, naglalaba.
Sabon. Ayun, lalagyan niya ng sabon. May sabon kaya lang di kasya ito. Ano? Dami-damihan mo kasi marumi yung sapatos. Dagdagan mo. Ayan, dito kami. Lalaban ng sapatos dito sa laundry shop. Ayan, okay na. So,
Gano? Five dollars.
magbabayad na siya. Coins.
Five
<laughs> Magkano daw?
Five dollars.
Ah, five dollar. Bali, every three months naman maglaba ng sapatos. <laughs> Di naman palagi.
Warm lang lagay mo.
Warm hot na para matanggal ang bakterya.
Hot na para matanggal <laughs> daw yung mikrobyo. <laughs>
Kulang ng quarter mo mo, meron ka ba dyan?
Laman ko dalang pera. May dala ba akong mga barya-barya sa bag ko?
Kulang.
Ayan, oo, ano to?
Pa yan?
<laughs> Kulang yung barya. Wala ko dalang mga barya-barya. <laughs> Kulang ng barya. Ano akong dala? <laughs> Oh, wala. Kulang yung pera niya. Kuha siya doon sa kotse ng barya. Hello guys, mega love shout out. Shout out Madam Wolpe Benjamin. Shout out my friend Pinay Mix Vlog. Shout out kay sino pa? Marigundon. Kay Labi Vlog. Ayan. Oh, ayun. Nalaba-laba na. Sigurado ka. <laughs> Uy, ito, paano to? Mamaya na dali.
Basura, may basura mo. Ano? Ang daming basura.
Yawid mo datoy, ah.
Ito, iuwi. Uuwi nga ito.
Dali na doon na. Tapon na lang doon.
Hugas ako ng kamay. Ayun ang basura, no?
Saan?
Ayan, nandito din sa gilid. Aba.
Ay, ayan na, oh. Hmm, naglalaba na. Basurahan? Ayan. Balikan namin to. Ay, ilang minuto. Ilang minuto to?
Talaga ba? twenty-seven sabi.
twenty-seven minutes. So, mga thirty minutes. Balikan namin to. Kaya punta kami sa grocery.
Aka na.